Okay, yo! Kawit. Tama na tulay. Gahak. Itatawid. Overtake konti. Pina konti. Lagpas tayo konti. Alright. Uy, tatawid na naman. What's up mga katropa? Kamusta kayo? Magandang araw sa inyong lahat. At sana maganda rin ang araw nyo. At sana huwag umulan. Alright, vlogging na naman tayo. Vlog-vlog na naman tayo. Uh, for today's video, i-share ko lang yung gamit ko pang vlog. Yes, ito. Yan o. GoPro eight. GoPro eight. Tapos intercom. Itong boses na naririnig nyo habang nagsasalita ako, sa intercom nanggagaling yan. Tapos naka-bluetooth lang yan sa cellphone ko. Using ejeas. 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 <laughs> Yan. Using cellphone. Pakita ko sa inyo ah. Mm, yan oh, nagre-record yan. Asan ko nga yung ano. Yan, still recording yan dito. Tapos ito yung intercom na ginagamit ko. Dito siya. Kaya walang wire yung ano ko, Bluetooth ko. Makikita nyo. Walang wire yan, malinis sa malinis. Oh, okay na ba? Stoplight pa. Pinaready na siguro. Pinago na. Okay. Tanong sino nagpag-o? <laughs> Hindi lang po. Okay. Dito tayo sa gahak. Tatawid tayo. Tapos kakanan, tingin sa side mirror. Gamit ang signal light. Dire-diretso. Okay. Let's go. Oh. Yun oh. Up, up, up. Delikado. Intersection. Intersection. Maraming nagpaparot pa rito. Maraming tumatawid. Yan. Kaya pag may nakita talaga intersection kahit saan, minor na. Huwag kang dadiretso pa. Para hindi maaksidente. Baby bus. Biglang umaano yan, kumakanan yan. So pag in-overtake mo yan, sa kaliwa lang. Like this. Alright. Hey, di ba maluwag na ang kalsada? Ay! Dump truck. Ang bigat niya, no? Yung tulo-tulo pang tubig. Ayan, dito na naman tayo sa Centennial Road. Ang dami lubak. Tira mo naman! Ayan! Ayan! Grabe! Hmm. Buti na lang, alam ko na yung mga lubak dito sa araw-araw ko dinadaanan to. Ayan o. Hmm. Pa isa oh.
Mm. Taas na. Yung pa isa, oh. Oh. Diyos ko po. Oh. Ayan pa. Pedestrian lane. Wala nang tumatawid. Okay, go. May lubak, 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 lubak. Okay, sound check, sound check. Yan. Pag nag-ano ko yun, no, nag-edit ako ng vlog ko. Yung sound ng GoPro ko, pinapatay ko. Minsan binubuksan ko siya pag meron mga kailangan kong kunin na sound na galing dito sa GoPro ko. Yan, na galing dito. Pero pag yung boses ko naman, nagsasalita ako, nakapatay na yan. Tapos lahat ng sounds na naririnig nyo, dito na yan sa intercom nang gagaling. Yan, tahimik man kasi nasa loob ng ano, helmet eh, kaya medyo tahimik. Try ko buksan yung ano, helmet. Yan, nakabukas na. Bukas na ang aking helmet. Pero alam niyo no, itong intercom na to eh, no, parang ano siya, naka noise cancelling din. Kasi ano, ang lesan ng ingay na naririnig niya. Tapos boses na boses ko lang yung mga naririnig nyo. Yan, boses ko lang yung naririnig nyo. Kaya medyo malakas. Medyo malakas yung boses ko pero normal na boses ko pag nagsasalita ako. Kasi yung mic nandito, sobrang lapit sa bibig ko. Oo, teka, focus muna ako sa ano, sa pagmamaneho. Laki nito eh, oh. Laki niyan eh, oh. Delikado eh, oh. Oh. Safe ba ako umahanan? Okay, safe. Diretso, safe. Okay, go. Okay, tawid. Ewan ko kung naririnig niyo yung hangin ah. Hangin na nanggagaling sa paligid habang nagmumotor ako. Pero ako rinig ko. Pero feeling ko dito sa ano, sa mic hindi rinig. Dire-diretso lang. Tahimik lang kasi napapansin ko pag nagre-record ako eh, boses na boses ko lang talaga yung naririnig. Ayun. Rinig niyo ba yun? <laughs> Gumano yung truck. Hmm. Kuya, sa kapunta. Walang daanan dyan. <laughs> Kuya, walang daanan dyan. Oh, saan pupunta yun? Delikado yun, oh. Saan yung si kuya? Counter flush yun, delikado rin, pababa kasi yun. Unlimited pa yung signal light niya. Eh, baka kakaliwa. Hindi eh. Dumiretso pa din eh.
sixty-three. Ah, sixty-four. Okay, chill na chill yan. Na ano sa lugar dito. Chill na chill. Kaso nasa fast lane pala tayo. Bilisan natin konti. Ah, yun ang problema. Naka-fast lane. Yellow lane. Tapos biglang may gigiin yan. Yan talaga problema rito. Ah. Problema ng kalsada ng Pilipinas siya. Hindi na yung mababago. Pati yung driver, hindi na rin <laughs> mababago. Diyos ko po. Mga driver na di marunong mag-signal light. Ewan ko ah, kung nalilimutan lang nila o sinasadya nila. Oh, okay. Bakaw na tayo. Ang aga pa. eight thirty-one pa lang dito sa relo natin sa motor. Ewan ko kung kita nyo, pero parang hindi kita. eight thirty-one. Dito pa, wala pang eight thirty dito sa relo ko. Oh. Wahid, etnan, talata, arba'a, kamsa, sita, saba. <laughs> Arabic numbers yung relo ko. Okay, Bakaw. Bakaw na tayo. Malapit na. Aga natin na. Ang gagawin ko sa trabaho ganito kaaga. Pwede pa umuwi ah. <laughs> Pwede pa ako umuwi ah. So balik uli ah. Okay na itong ganito kabilis kasi malapit na akong kumanan. Okay. Alright. Ah, ah, alright. Uy, oh, delikado yun oh. Grabe. Okay, gamit na tayo ng service road. Service road na marami nakaparking. Diyos ko po. Ay, Diyos ko po. Gamit ako ng service road para makumanan. Ginagawa nyo, ginagawa nyo parkingan. Mga hinayupak nyo kayo. Ah. Okay. We are here in Robinson General Trias. A, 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 dito na nga lang.
I feel like I'm losing my mind.
Okay na yan.
Is everybody in the world blind?
Hmm, dito naman tayo.
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Dito lang. Mm, alright.
I feel like I'm losing my mind.
Aga pa.
Is everybody in the world blind?
Okay. Bago linis yung motor ko.
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Pogi! Mm. Mm. Bagong wax din yan.
I wanna be the greatest.
Eh, oo.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.
Nagmukhang brand new yung brand new.
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
<laughs>
Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You